Uh, dito kami sa may ano, BLUMENTRIT.
Parado niyo muna, parado niyo lang. Sabi niyo.
O, ito, harang mo naman to, oh.
Hindi, kuha na din.
Ano yan?
Boy, ako na yung payong mo, boy.
So, ayan mga boss.
Yan. Hindi payong, payong.
Eh, payong ko rin, payong.
Tawag kayo ng manager niyan, eh.
Kaya ako na yung payong, oy.
Ano mo na to?
Kaya, ayaw pa matanggal?
Ha? Hindi, para kunin niyo to sa amin, sa may Divisoria.
Ito.
Phase two Divisoria.
Ayun, mga boss, so dito tayo.
Kunin niyo, kunin niyo, kunin niyo lang agad. Hoy, payong! Hoy! Takbo yan! Payong!
Ayan, ayan.
Oh, nalaglag, oh!
So ayan mga boss, no, dito tayo sa harapan ng City State Savings Bank. Mga boss, BLUMENTRIT. So i-clearing nila to yung mga ano, yung mga ano rito sa ano, harap ng bangko. Dahil eh, tinawag na yata ito nung nakaraan. Ayan. Kasama natin ang Antigo ng Maynila. Siyempre headed by uh, Tata Butch Boncan.
Oh, yun. Eh, ito dapat ito. Ito dapat bukas.
Murata.
Ha?
Yun.
Ha? Dapat yan bukas yan eh.
Ay, oo.
Harang.
Oo, dapat dito is open. Pero ayan, harang na.
Ito, tanggal mo to, pati yung kabila. Wala nang madaanan doon, oh. Ito kanino to, pare? Ito. Nakaharang to, dapat bukas yan.
Ay, nakaano ng screwdriver.
Ano, oh. Ano to eh?
Oo. Dito, bangketa.
Oh, bangketa daan to, oh.
Dadaanan dapat po yan.
Walang madaanan, oh. Hinarang.
Ayan, ah.
Wala, wala na, wala na, wala na. Okay na yan, okay na.
Ah, ayan na mga boss. Ito ay uh, tinimbre na to ng manager ng bangko. Hmm. Kasama natin ang Antigo ng Manila. Ito, uh, kinumpiska yung mga kanilang mga payong.
Sa amin, tali natin, ha? Ha? Wala kang tali? Kunin mo sa Divisoria, doon sa may Tabora. Sa gitna.
Ayun. Ayun.
Ay, pinatatanggal ko. Wala diyang madaanan.
Oo, yung sa bangketa po.
Oo, oh, eh.
Oo.
Tatanggal mo na. Ba, tanggalin niyo raw yan!
Sinaraduhan na. Mga boss, sarado na. Hindi na madaanan.
Eh, kunin mo na yan. Nasa direct. Eto, oh. Eto. Ano din niya yan? Ay, plastic. Ano plastic? Kita mo kayo nahirapan, no? Pinirbe nyo na yan.
Ayan.
Hindi dapat nakapirmi yan.
Ayun, binarikadaan na rito. So hindi na pwedeng, oh yan. Maganda pag naka-open pala.
Ayan, dapat ganyan. O, ayan, dapat yan, may, may daan yan.
Dito, gigilid na lang po rito.
Ano yun ito?
Hindi yun yan.
Hindi nga pwede daan to, pare. Ayaw ng ano, ayaw ng...
Ayan.
Saka hindi pwede kasi daan to, ba?
Ayan ha, mga boss. Kanina sarado ho ito, no?
Lahat to, matatanggalin.
Sarado, puro ayan na. Nakabukas na.
Ayan na.
Bukas na po. Oh, ayan, no?
Hindi nakapagaya, nakapirmi.
Ikaw may-ari? Ikaw may-ari? Halika.
Ayan na.
Oh, sabihin mo sa uh, pinsan mo ha, huwag mo mag-ano rito ha, makita to.
Ayan.
Ha? Ito, ginawa niyo ano, oh. Nilak niyo na pagdaanan ng tao rito.
Ayan, no?
Tignan niyo.
Ayan, open na. Maganda na.
Nako na na ba to?
Oo. Oh, naku na. Pati payong, dalawa payong.
Saka tayo, walis kayo rito, huwag kayo dito, huwag kayo dito. Ano yan? Ialis niyo rito, oh. Ay, may sa... Huwag kausapin ko. Tawagin niyo may-ari.
Di ba, Reza?
Ano yan, magiri? Bawal yan, ha? Ito, kalsada, eh, bangketa to. Bawal binablock yung bangketa, ha? May ating daanan ng mga tao rito. Gilid ko na lang po doon. Hindi, hindi pwede. Iyan mo, layo mo yan. Huwag dito, huwag dito. Ha? Sunod, ang dami yung pagkakita ko rin. Hindi namin napakita mo, ha? Mga kapatid ko, ha? Bawal dito.
Atras ito may daan kasi.
Dapat talaga ito daanan kasi bangketa ho yan eh.
Bawal yan. Tara. Bawal.
Eh, gilid ko na lang din, kahit maliit lang.
Hindi, hindi bawal. Hindi ko na lang yung forma, wala. Basta bigyan mo ng daan.
Oo, oh, pati.
Ito may daan, pare. Ha? Oo, oh, basta, bahala.
Para kumpiyansa ko lang kalsada. Maliit lang ha. Gano'ng kaliit? Gano'ng kalaki? Sigurado ka. Huwag mo ididikit, bawal nga rito. Huwag dito. Para yung daanan ng tao. Yung daanan ng tao. Ng bangko,
Kasi minsan sir, na, na, may mga sasakyan dito pero
kasi pag pirmi,
Kahit ano,
Ayan, oh.
pero ito, huwag mo ibablock yun. Huwag mo ibablock yun.
Hmm, Tata Butch, Tata Bong. Kasama natin dito mga boss.
Tata Butch ha. Tata Butch sa Antigo. Antigo. Ha? Ano pangalan mo, kapatid?
Ah, Sultan.
Sultan. Oh. Sultan, Gere. Tayo ha. Wala tayo.
Ay, <laughs> wala problema.
Trabaho lang kami ha.
Ay, ate, naghanap buhay lang din.
Oo, ano po eh. Kaya lang ilagay natin sa ayos.
Opo, opo.
Nilalagay lang namin sa ayos ha.
Opo.
Para wala tayong sama ng loob ha.
Oo, payo kami, akwera mo.
Yung mga payo ko sir, naulian kasi ako nung una, hindi ko na nakuha.
Una na, hindi. Kasi pag hinahuli namin, tinaturn over kagad namin sa D P O.
Ah, ganun lang, ganun lang.
Oo, kasama na lang sa ano.
Wala may akwera mo na dito.
Kasi baka umulan eh.
Punta to eh.
Hindi, binigyan na ng pagkakataon, ano lang, mali.
Eh, ano mo lang, gano'n mo lang ng konti.
Pero yung bukas.
Gilid mo lang ha.
Pero yung bukas.
Bukas dyan. Maganda yan, itong kalsada, itong bangketa, bangketa, sa inyo.
Bukas, buksan nyo.
Okay.
Sir, kahit isa lang, kahit isa lang. Kahit, kahit isa lang.
Ah, bibigyan.
Huwag yun, huwag yan.
So, ayan mga boss, marami na pa kayong agad na nakuha namin.
Tapora.
Natatakot.
Yan. Bangketa talaga, o yan, no?
Nandito yung anak.
Hmm.
Ayun yung anak ko.
Ito yung anak nung ano, yung dito nagtitinda. Kaya pag sinasabihan daw nila, sumasama daw ang kala.
Oh, bali wala rito kasi yung tatay nila eh.
Hoy, bawal yan sa
So, ayan, sinasabihan na bawal dito sa mismong harapan ng uh, bangko, no? Kasi para yung mga customer makapasok ng mabilisan. May magpa-park, may ano. So, hindi sagabal.
Daanan. Ayaw ni Yorme nang nabablakan yung ano bangketa. Ha? Kapatid!
Yeah, yeah! Tawag ka po, tatabot. Tawag ka tatabot.
Manager, huwag kang paplakin yun, pero pwede gilid lang. Gilid lang, huwag mo naman blakin yun. Bilang, tayo.
Kasi sabi ko sa inyo, ipipit ko yan.
Huwag, huwag pare. Ako hindi papayag. Ngayon, papayag yung kaya.
Bangketa yan eh. Daanan ng tao.
Huwag kang kinakalangan ng bangketa. Tsaka yung establishment.
Three zero six zero Bravo Base.
Umalis ka raw. Umalis ka.
Okay po sir, three zero Bravo Base, this is inspection alert.
Hindi, sinabi niya naman. Huwag lang doon.
Oh, yan, mga bawal talaga doon. Ayan. Malinis, oh. Malinis na. Ayan.
O, linisin nyo na lang, linisin nyo.
Linisin na lang. Yes pa. Ayan, oh. Ilang uh, parkingan na talaga tong ano na to. Daanan na to. Oh. One, two, three. Parang halfway na lang. Hmm. Wala na, oh. Kalahati na lang yung ginagamit na kalsada, mga boss. So, ayan. Ayan yung buo kabuuan, no? Kalahati na lang parking. Kalahati daanan. So, dito yan sa ano, Felix. Ano yan? Felix Huertas Street ng corner Blumentritt. Hmm. Ah, marami rin tinda rito. May mga tinda na, may parking. Kunti na lang din talaga yung ano.
Hmm.
Ito, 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 ito.
Kuha mo nga, kuha mo. Short lang, short.
Oy, kumino si Rosha Shore.
Hmm.
O, wala pa yung sinelas.
Chinelas.
Kinilas daw.
Chinelas daw. Kuhanan, chinelas. Boss.
Kuya, kuya, kuya. Paraan mo na, kuya.
Lagyan mo ng sinelas yan. Hindi, umalis kayo. O, ilayo mo.
Sa gitna, wala naman daanan ng ano.
Wala na, parking. Kalahating kalsada, sinakop. And then may paninda rin dito sa kabila. Wala na.
Tagal eh. Kita mo nga yung umikot, hindi na nga nila kukunin yan. Ay, nalaglag oh. Hindi nila kukunin na. Kunin na sila niya.
Ayan, kita. Kalsada to na napakaluwag pero parking, and then kalahati, tapos parking. Tapos may tindahan pa dyan, no? Wala na.
Ay, kita mo, lumuwag oh.
Kahit pa paano. <laughs> Parking na.
Kunan nyo to, kunan nyo, kunan nyo muna. Kunan nyo lang ilang ano niya, mga sampung piraso.
Kanina pa kasi, andito na kami. Hindi, kunin niyo na sa Divisoria, kunin niyo na lang. Kunin niyo na sa Divisoria, kunin niyo na lang. Sige na.
Ayan na mga boss. Felix Huertas Street. Uh, corner Blumentritt.
Bahay na eh. Ganyan ang Muslim eh kapag uh, yung motor ang sinusundan.
Ah, oo. Mm, no.
Di ba?
Mm. Pero grabe, sobra yung park ng motor.
Part na ganun niya. Kaya nga eh.
Kalahati. Tapos meron pa doon sa kabila. Eh wala na ho yung ano. Ayan. Oh.
Wala na, bahay na to eh.
<laughs> Oo.
Oo, wala na.
Ayan.
Ginawa ng bahay eh.
Ayan. Oh.
Ay, payong oh.
Diba, meron na nakuha ko. Meron na nakuha na.
Ah. <laughs> Sulit times.
Ikaw may-ari rito? Ikaw? Ikaw may-ari? Yung presidente ko lang.
Naulan lang po kasi, sir.
Ito rin sa kanto tayo. Kausap mo.
Naulan, kaya
May-ari nito yung presidente rito ng Sino presidente niya rito?
Ah, ah, okay. Oo, para ni ma'am yan, ni ma'am.
Sa kanya yan, sa kanya.
Hindi. Hindi naman ni ma'am, no?
Asawa ko nito.
Yan yung press po namin.
Asan na?
Asan, asan?
Parang bahay.
Baka po papapunta mo si Tabora, ha? Tabora.
Pupuntahin na lang para paano niyan, ha?
Kasi parang bahay na yan.
Ayun, back to, back to base. Back to base na.
Oh, halika na!
Kasya ko, sir.
So, ayan mga boss, back to base na tayo. Ayan. Mga kasama. Back to base, mga boss. Ayun. So, ayan, uh, dito na ako, nakarating na po. Sir, salamat po. Uh, Tatabong. No? Ayun, no? Hmm. Ito yung ating mga na-confiscate, no? Mga payong, uh, <laughs> mga upuan, ayan, no? Mga shorts, payong, ayun. Eh, eh, Marulula. <laughs> Ayan, ah. Oh.